Ah,
Wholesome. Pero make sure lang po na mas
Nope.
Ilang days po pala kayo dito, ma'am, sir?
Two nights.
Two nights. And first day po ba ngayon?
Sa ano, sa transient lang second.
Oh. Ano naman po yung mga ginawa niyo po dito? Sila, ano po, aside po sa nag-swimming, ganun,
Mga
Nag-food trip talaga.
food trip.
nag-food trip. Ano po yung um, pagkain talaga na nagustuhan niyo dito, ma'am, sa Elyu?
<laughs> Ah, yung ano, yung scallops,
Scallop.
Scallops, wow. Yung ano, ma'am, yung may cheese pa ganun.
may cheese. <laughs> Yung may cheese.
Wow, sarap naman nun.
<laughs>
And by the way, ano po palang prefer nyo sa coffee nyo? More coffee, less coffee, or yung socks lang?
Sakto lang.
Sakto lang. Hulaan ko, sir, siguro pang ano nyo na to, pang limang coffee?
<laughs>
Tama po ba?
Ah, panguna pa lang.
Kailangan, kailangan di makatulog.
Panguna pa lang.
Sayang
<laughs>
<laughs>
content.
Kasi nakikita ko parang may coffee.